Tinanggal na ng Court of Appeals 7th Division ang ilang bahagi ng judicial affidavit ni Lowell Menorca II laban sa pamunuan ng Iglesia Ni Cristo dahil ang mga ito ay espekulasyon at hearsay lamang. Sa 42 pahinang resolusyon na isinulat ni Associate Justice Victoria Isabela Paredes, pinaboran ng CA ang mosyon na inihain ng panig ng INC na alisin ang ilan sa mga nakasaad sa salaysay ng itiniwalag na miyembro. Ayon sa hukuman, argumentative at non-assertive of the truth ang ilang mga bahagi ng salaysay ni Menorca at wala rin kaugnayan sa isyu na dapat resolbahin. Paliwanag pa ng CA, inadmissible o hindi maaaring tanggapin ng hukuman ang mga tinanggal na salaysay ni Menorca dahil sa ito ay opinyon lamang. Sa nakaraang pagdinig ng CA 7th Division, inamin ni Menorca na walang direktang pagbabanta sa kanya ang liderato ng Iglesia Ni Cristo.